Pinabulaanan ng Philippine Army ang larawang kumakalat sa socialmedia na di umano'y limang New People's Army o NPA member na namatay matapos ang magkasunod na engkwentro sa bayan ng Miagao, Iloilo. Ayon kay Brigadier General Michael Samson, Commanding Officer ng 301st Infantry Brigade ng Philippine Army, nakarating na sa kanya ang mga larawan ng isang babae at apat na lalaki na sinasabing kasapi ng NPA. Aniya, maaari na sa ibang lugar nagmula ang mga larawan at nag-apela sa publiko na iwasan ang pagpapakalat pa nito.
Gin-check nato na, no, hindi man na diri. Basi sa Negros na or ginpamangkot ko ang 61st IB kung diin ni halin. Sabi niya, ini-deny nila na hindi niya sa aton. So, let this be a warning also sa aton mga pumuluyo, basta magpati.
Samantala, patuloy pa ring tinutugis ng Philippine Army ang 10 rebelde na kasapi ng Southern Front Committee Rehiyon Panay sa tatlong magkasunod na engkwentro sa bayan ng Miagao, Iloilo. Nilinaw naman ni Samson na walang nasugatan sa panig ng Philippine Army. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Magie Maleriado, Tatak RMN.